Bukod sa makasaysayang tulay, may mas maraming adventure pa ang pwedeng o-offer ng probinsya ng Samar sa mga turista. Kaya't halika't bumiyahe at kilalanin pa natin ang ganda ng Samar sa report ni Isaiah Mirafuentes.
San Juanico Bridge! Pero wait, hindi lang dyan kilala ang Samar. First stop, bet mo ba ang paghahanap ng mga hidden gems? May pambato dyan ang probinsya. Ito ang Sohoton Caves in Natural Bridge Park.
Sabi ko, parang sa books ko lang, no, books lang. Pero nung nakapunta ako, this is reality. Ito pala, ito pala yon.
Sakay ng tourist boat, bumiyahe kami ng halos sampung minuto mula sa pampang ng bayan ng Paranas. Additional adventure dahil huminto kami sa isang pampang at sumakay ng kayak. Balanse ang panlaban para hindi ma-fall. Hinay-hinay lang naman sa pagsasagwan para sure na ma-enjoy mo ang mga natural rocks. Pagdating sa dulo, sasalubong ang isang malaparaisong ganda.
Ito yung isa sa mga tagong yaman ng probinsya ng Samar. Kung makikita nyo, nang dahil sa may dalawang bundok na nagdugtong, nagkaroon ng tinatawag na natural bridge, kaya nagkaroon patuloy ng kuweba sa gitna ng napakahabang ilog.
At pinasok rin namin ang Sohoton Caves. Sa loob ng kuweba, kailangan ng malakas na imahinasyon. Dahil sa mga stalagmites at stalactites formation, kagaya ng elepante,
Dito sa loob ng kuweba na ito may tinatawag silang village people. Kung titingnan nyo, parang mga simpleng bato lang. Pero kung gagamitan mo ng imahinasyon, para silang mga tao na nagtitipon sa isang lugar.
picture frame, Statue of Liberty, at marami pang iba. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.